Hello guys, video guys, meron naman akong katanungan na sasagutin. Ng katanungan na sasagutin ko ay ayon sa katanungan ni, tawagin natin siya sa pangalan na Ma'am Annalisa. So basahin ko lang. Sabi ni Ma'am Annalisa dito, "Ma'am, ano po kaya dapat ko gawin? Nag-apply ako October twenty-four, hindi ako natuloy, nag-back out ako, pero na-medical na ako. Ngayon, nagtatanong ako kung magkano babayaran ko kasi medical lang naman ginawa sa akin. Ang sabi po ng agency sa Dubai, eh ten K daw po babayaran ko kasi may visa at kontrata na, na ko eh hindi naman po ako nag-sign contract eh. Tama po ba na magbabayad ako?" So, kung hindi ka naman nag-sign ng kontrata, paano po kayo nakakuha ng visa? So, okay, sabihin na natin na uh, alamin mo pala muna kung mayroong O E C na uh, provide ng P O E A na galing sa P O E A. Kung, kung may ganun na, so ibig sabihin meron na nagasta. Pero kung wala pang O E C, wala pa po yan. So kung ako ikaw, kung meron pababayaran, pababayaran yung agency mo, mas maganda na doon ka magbayad sa agency mismo, sa loob ng agency, or tapos bago ka magbayad, hanapan mo sila ng resibo. Kung wala silang maipapakita na resibo, mas maganda na dumulog ka na sa D M W, tapos doon ka makikipag ariglo sa, hindi, doon ka makikipagbayaran sa agency mo. Tapos sabihin mo doon sa D M W na ito lang naman yung nagastos nila sa akin, bakit sinisingil nila ako ng ten thousand? Kasi may mga agency guys na uh, alam nyo na, uh, sobra-sobra yung paniningil. So kung kayo naman na applicant na wala pa talaga kayong idea, dapat alamin nyo kung ano yung nagastos lang ng agency nyo sa inyo. Tapos yun lang yung bayaran nyo, ipaglaban nyo. Hindi porket sinabi ng agency na ito yung halaga na babayaran nyo, tapos kahit alam nyo naman na hindi nila yan nagastos sa inyo, de, kung babayaran nyo rin, ta, babayaran nyo, nyo rin yung sinabi nila. So sino ang naloko nila? De, kayo. So kayo yung nasa ganyang sitwasyon, dapat alamin nyo talaga kung magkano lang yung nagastos nila, yun lang yung bayaran nyo. Dapat maging matigas kayo sa ganyan. Kumbaga, sabihin na natin, uh, agency is a business, di ba? Pero dapat doon lang din sa tama. Kung, kung yan lang yung nagastos nila, di yun lang yung bayaran nyo. So, para mas madali sa'yo, uh, ang mai-advise ko sa'yo ay pumunta ka sa D M W. Or, kung malapit ka dyan sa P A O, di ba? Sa P A O meron namang libre na na attorney, pwede ka lumapit doon at saka magtanong ka kung ano yung pwede mong gawin para makuha mo yung mga papers mo sa agency mo. Ganun, okay ma'am? Sana nasagot yung katanungan mo, Ma'am Analiza Felizar. Pero kung uh, meron ka pa yung mga ibang katanungan, just comment below lang dito, okay? See you, have a good day. Bye-bye.